Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati, at ang namamalit ng salapi. Gumawa siya ng isang paghagupit na lubid at ipinagtabuyang palabas ang mga mangangalakal, pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at pinagtataob ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama." Naaalala ng kanyang mga alagad na sinasabi sa kasulatan, "Ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nag-aalab sa puso ko." Dahil dito'y tinanong siya ng mga Hudyo, "Anong tandaan ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?" Tumugon si Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng 3 araw." Sinabi ng mga Hudyo, 46 na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw? Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling nabuhay, naalala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sa ebanghelyong ito, ipinunto ni Jesus na dapat tayo maging tapat sa ating sarili, sa kapwa at sa Diyos. Ipinakita niya ang kanyang pagmamalasakit sa templo na siyang tahanan ng Diyos. Hindi niya nais na ito'y gawing pamilihan ng kung ano-anong bagay, sapagkat banal ang lugar na iyon at tahanan ng panalangin. Ngunit higit pa rito, nais din ni Jesus na ang ating katawan at puso ay maging tunay na templo ng Diyos. Kaya't magandang paalala ito na maging tapat tayo sa ating sarili at sa kapwa upang manatili ang Diyos sa ating templong katawan. May mga araw man na napupuno ng galit, puot o bigat ng damdamin ng ating puso dahil sa mga nangyayari sa buhay, tulad ng ginawa ni Jesus sa templo, hayaan din natin siyang linisin ang ating kalooban. Sapagkat ang tunay na kabanalan ay hindi nasusukat sa pisikal na anyo o sa dalas ng ating pagpunta sa simbahan, kundi sa pusong marunong umunawa, magmahal at magpakatapat sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo kaming magpatawad, Palambutin mo ang aming puso upang matutong tumanggap ng mga bagay na ayon sa iyong kalooban at matutong ipagkaloob sa iyo ang lahat ng aming pinagdadaanan. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at sa mga sandaling nasaktan ka namin dahil sa aming galit at puot. Maraming salamat sa Ebanghelyong ito na nagmulat sa amin sa kahalagahan ng katatagan at buong pagtitiwala sa iyo. Itinataas namin sa iyo ang aming buhay. Gabayin mo kami sa araw-araw at naway hindi na namin balikan ang mga maling gawain. Hayaan mong tuluyan kang mapanahan sa aming mga puso upang kami maging tunay na templo ng iyong pag-ibig at kapayapaan. Amen.